Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, magnitude 6.8 na lindol tumama sa Tibet, China. Bilang ng mga walang trabaho sa bansa bumaba sa 1.6 milyon. 18 feet na buwaya napadpad sa dalampasigan ng Tawi-Tawi.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang magnitude 6.8 na lindol ang yumanig sa rehiyon ng Tibet sa China. Nai-record ang episentro ng lindol sa lalawigan ng Tingri, malapit sa Mount Everest na may lalim na 10 kilometro. Ayon sa ulat, hindi bababa sa 126 na katao ang nasawi at 188 ang nasugatan dahil sa lindol. Mahigit 1,000 kabahayan ang nawasak at maraming residente ang natrap sa ilalim ng mga gumuhong istruktura. Naramdaman din ang pagyanig sa mga karatig bansa tulad ng Nepal, Bhutan at India. Nakitaan ng pagbaba sa bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong November 2024 ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA ngayong araw. Sa isang press conference, sinabi ni National Statistician Claire Dennis Mapa na pumalo sa 1.66 million ang bilang ng jobless individuals, edad 15 pataas noong Nobyembre, mas mababa kumpara sa 1.97 million noong Oktubre. Mas mababa rin ito kung ihahambing sa 1.83 million na naitala naman noong November 2023. Dahil dito, katumbas ng 3.2% ang unemployment rate sa bansa base sa huling datos. Mas mababa kumpara sa 3.9% noong Oktubre. Kasabay ding bumaba ang November underemployment rate sa 10.8% mula sa 12.6% noong October 2024. Isang buwaya na may habang 18 talampakan ang natagpuan sa dalampasigan ng Barangay Kiniktal sa Languyan, Tawi-Tawi. Nagdulot ito ng pangamba sa mga residente, ngunit agad namang rumesponde ang mga otoridad upang masiguro ang kaligtasan ng komunidad. Ayon sa ulat, napadpad ang buwaya sa dalampasigan na posibleng dulot ng mga pagbabago sa kanyang natural na tirahan. Agad na ipinagbigay alam ng mga residente ang insidente sa mga kinauukulan. Rumesponde ang mga tauhan ng lokal na pamahalaan upang iligtas ang buwaya at ibalik ito sa angkop na tirahan. Paalala ng mga eksperto, mahalaga ang pagpapanatili ng likas na tirahan ng mga buwaya upang maiwasan ang ganitong mga insidente. Para sa Kidlat News Update, Renzo Rinon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.